Topic po natin yung mga 5 sakit sa puso pag tumatanda tayo. Yan, hindi natin maiwasan pag tumatanda tayo, humihina talaga puso natin. So merong mga dapat gawin at bawal gawin pag tumatanda na yung puso. So bilang internist at cardiologist, linya ko po to. So merong puso na bata pa, ito young heart. Kita nyo, maganda o manipis. Older heart. 50 years old, 60, 70, ayan o, kumakapal na ang puso. Kumakapal na, tumitigas ang puso. Mula pagkabata hanggang middle age, hanggang pag-edad, nagbabago yung puso natin. So tulad na sinabi ko, young heart, aged heart. Ayan. Ang nangyari, bukod sa kumakapal yung puso, medyo tumitigas din siya. Hindi na niya kaya masyado maraming dugo bigla. Kung biglang may maraming dugo papasok o biglang nag-jogging ka ng mabilis, baka hindi siya makareact, matigas na siya. Kaya sabi ko nga, maganda uminom ng tubig, pero wag naman yung 3 basong tubig agad. Diba? Biglaan sang upo kasi baka hindi niya makaya kasi nga medyo matigas na, stiff na, baga sa arthritis tumitigas. May cardiac fibrosis, pati yung mga valvula, hindi na masyado nagsasara. Kaya pag may edad, usually may murmur na kami dito. Kasi nga tumitigas yung valvula, hindi na gano'n nagko-close, kaya may psh, psh, meron ng sound. Okay? Hindi naman delikado pag konti-konti lang, kaya lang siyempre tumitigas siya. Okay? Kahit nga sa x-ray, meron na tayong nakikita, di ba? Atherosclerotic aorta. Hindi lang puso, pati itong aorta, malaking artery, tumitigas din. So marami pang changes sa puso. Yung heartbeat, pwedeng bumilis, pwedeng bumagal. Yung irregular heartbeat, mas common pag tumatanda. Pag bata, okay pa eh. Malambot pa yung puso eh. So meron tayong 10 senyales, signs and symptoms na posibleng may diferensya yung puso mo, lalo na pag nagkakaedad na, 50 pataas. Diba? Pero kahit bata ka, kung may heart problem, ito rin. Pero tulad na sinabi ko, pag tumatanda kasi, tumatanda din yung puso. 10 possible signs lang naman to, mabilis at malakas ang tibok ng puso. Mas mabilis na siya. Irregular, hindi yan maganda. Irregular, minsan titibok, mahihinto, paiba-iba yung tibok. Meron tinatawag na atrial fibrillation na binabantayan natin.
Wala tayong magagawa eh pag tumatanda. Number 3, yung pulso, either mahina na ang pulso o sobrang lakas ang pulso. Dapat normal lang yung pulso. Number 4, parang hihimatayin, parang mawawala ng malay minsan, baka nagloloko yung puso. Number 5, mabigat ang dibdib, lalo na pagpagod, pwedeng may barado yung ugat sa puso. Number 6, nahahapo, konting lakad, konting akyat ng hagdan, mas hapo. Actually, pwede naman nagkakaedad lang, pwede naman kulang lang sa kondisyon, pero minsan, baka mahina rin yung puso. Number 7, common to. Sasabihin ng pasyente, X-ray ko, malaki puso ko, o 2D echo ko, malaki puso. So, pag 2D echo, malaki ang puso, so may problem doon. Pwedeng minor problem o malaking problem. Number 8, 2D echo na nakita may valve problem, may sira yung valvula, may regurgitation, may stenosis, ganyan. Number 9, nakita sa 2D echo, mahina yung pagtibok, yung ejection fraction, yung pag-pump, ito heart failure to. So 2D echo, actually maganda eh. Marami ka na makikita sa puso. And number 10, may heart murmur. May tunog na naririnig sa puso. Sa lahat ito, senyales ng sakit sa puso. Pwede sa bata, pwede sa matanda. Mas common lang sa matanda. Yan, no? 5 types of heart disease among elderly, 50 and above. Yung iba. Barado sa puso, coronary artery disease. Valvula, may sira, heart valve. Heart failure, mahina na yung pumping. Heart rhythm, yung tibok ng puso, nagloloko. Cardiac arrest, yan, huminto na yung puso. Sa mga bata, possible din may heart problem. Common to sa Pilipinas. Sa Pilipinas lang to marami. Sa mga advanced countries, sa Amerika, halos wala to. Rheumatic heart disease. Common to sa Pilipinas. Bakit common? Kasi maraming mahihirap, maraming nagkakaroon ng tonsillitis, hindi nagpapacheck up sa doktor. Pag may tonsil, pag namamaga tonsil ang bata, kailangan bigyan ng antibiotic. Kailangan pa-check up sa doktor. Pag kailangan namamaga tonsil, may nana, bibigyan agad ng antibiotic. Kasi kung hindi mabibigyan, may chance masira ang puso. Pwede magka-rheumatic fever, rheumatic heart disease, delikado. Pag nasira ang valvula, inooperahan pa. Kung hindi, minsan umiikli ang buhay. So, delikado to sa bata. Kaya tonsils lang pinagmulan, hindi nabigyan ng antibiotic, hindi complete course, hindi na pa-check up, kaya naghirap yung bata sa paglaki kasi nga nasira yung valve. Common sa Pilipinas. Yan, mga iba. High blood.
Iba pang sintomas. Paano yung sintomas na malaki ang puso? Diba? Okay lang malaki konti ang puso, ayaw mo yung lumalaki at humihina. Kasi pag lumalaki humihina, yan, palpitasyon. Pwede na hinahapo. Pwede na mamaga ang tiyan. Antok na antok, pagod. Masakit ang dibdib. Parang hihimatayin, lightheadedness. Kung malala na yung heart failure, ito yung very serious na to. Ito. Talagang, hindi lang konting manas, talagang magang-magana, hindi na makalakad, hindi na makahinga, biglang bumibigat, 5 pounds, oh. 5 pounds binibigat sa isang araw, hindi siya tumataba, tubig lang naiipon, hindi na makatulog, humuhuni, inuubo, hindi dahil may plema siya, kundi mahina na yung puso. Cardiac asthma nga dyan eh. Ibig sabihin, heart failure. So yan, pag heart failure. Pwede rin naman barado yung puso. Normal heart, medyo may bara, ito barado yung puso. Okay? Bakit nagbabara? Sigarilyo, bisyo. Mainly sigarilyo talaga. Sigarilyo, diabetes, high blood na hindi ginagamot. Ay sa atin, maraming kababayan natin hindi napapacheck up, kaya lumalala. Smoking. Ayan, no? Smoking. Risk factor, kaya nagbabara. Diabetes, alak, sobra. Ayan, ito hilig ng kababayan natin, kaya marami may sakit sa puso. Marami na-atake. High cholesterol, kulang sa exercise, puro fast food at overweight. May tinatawag na rheumatic <coughs> heart disease. Sinabi ko nga, more common to sa bata. Dinagdag ko na rin, no? Nagka-infection sa tonsil, oh, strep throat. Nagka-rheumatic fever ang bata. Nasira ang valvula, heart valve. Pag rheumatic heart disease, pwede rin mag-heart failure. Yan din, manas din, hirap din huminga pag umaakyat, irregular heartbeat, ihi ng ihi dahil maraming tubig, ubo na ubo, may plema at mabigat ang dibdib. So heart failure din ang symptoms ng rheumatic heart disease. Pag tumatanda, isa ring problem, itong mga baroreceptors natin. Meron tayong mga receptor dito eh. Alam niya kung marami ang dugo, kulang ang dugo. Alam niya kung mataas ang blood pressure, mababa blood pressure. Alam niya kung nakaupo ka, nakatayo ka, nag-a-adjust yan. So pagtayo natin, dapat yung mga ugat natin sisikip para yung dugo tuloy-tuloy sa ulo.
Pero pag tumatanda, medyo mahina na itong mga sensor natin dito. Kaya yung iba, biglang tayo, dumidilim, nahihilo. Yung iba, pag matanda na, biglang tayo, parang hihimatayin, parang magko-collapse. Kasi nga, mahina ang sensor. So, ang gagawin natin, pag upo, sipa-sipa muna, galaw-galaw muna, para dumaloy muna yung dugo. Pagtayo, ingat. Pagtayo, sipa-sipa yung paa. Steady lang. Maganda nga, may nahawakan para may chance na mag-adjust yung sensor. Ayan, oh, sensor sa Lego. Carotid artery baroreceptors. Ito pala, dito yung picture. Ayan, oh. So, pagtayo mo, kahit na delay siya, hintay ka ilang seconds, aakyat na rin yung dugo. Lalakas na rin. So, hindi ka mahihilo. Merong ganyan eh, tayo at biglang nahilo. Heart muscle hypertrophy, kumakapal pag tumatanda. So, ito yung mga problem sa may edad. Pinakita ko na sa inyo, di ba? Heart failure, barado sa puso, heart valve. Meron pa ibang problema kung may edad. Pwede mag-blood clot, mag-varicose, varicose veins, veins naman to, peripheral vascular disease, ito naman artery, pag naglalakad, barado yung paa. Aneurysm, humihina yung aneurysm, deadly to. Pwede dito abdominal aneurysm, thoracic aneurysm. Bakit? High blood din. High blood na hindi ginagamot. Cholesterol, high blood, sigarilyo, yung pa rin risk factor. Dagdag pa na risk factor yung pag-edad. Okay? So, ano pa yung nakakalala? Ito yung mga bawal na iiwasan natin. Siyempre, depende sa gamot eh. Usually, sabi ko nga, ingat tayo sa mga gamot sa sipon, yung mga pampabilis, sobrang kape, di ba? Illegal drugs, yung mga pampabilis ng tibok ng puso, ingat tayo dyan. Sobrang stress, yan o, stress. May nag-away, nagsigawan, yan o, kulang sa oxygen, masyado mainit, masama din sa puso, sobrang pollution, nakatira sa tabi ng highway, sobrang pagod. Diba sabi ko sa inyo, may edad na, 60, gusto pa mag-basketball sa init ng araw. Sabi na iba, kaya ko. Oo, kaya mo. Kaya lang ipopush mo to eh. Kung bata ka, nag-basketball ka, whole court, sa init ng araw, kaya mo. Ayan, no, mag-collapse ka man. Pero may mga bata nagko-collapse, ha? May namamatay din. Meron nga nagpo-football, namatay din sa heat stroke. Eh. So, pag matanda ka na, ito na, makapal na yung puso, mahina na to. Tapos, mag-heavy exercise ka, magmamarathon ka ng 20 kilometers sa init ng araw. Pwede kakayanin mo, pero baka bumigay itong puso. Kasi aged heart yan eh. Yan, no? Yan ang mga risk factor. Emotional stress, physical exertion, sakit, infection, injury.
Risk factors, alam niyo naman, di ba? Mga matatabang pagkain, smoking, overweight, at laging nakaupo. <clears throat> Paano makakaiwas? Simple lang, exercise, pero dahan-dahan. Dahan-dahan exercise, kinokondisyon, kahit ilang steps lang kaya mo in a day, kahit 3,000 steps muna. Pag may edad na, 4,000, maka 5,000, pwede na. Huwag nyo na habulin yung 10,000, mahirap yun. Okay? O, kung kaya nyo 10,000, okay, pero sa akin, masyado mahirap na yun eh. 4,000, 5,000, pwede na sa senior. Magpapayat, ibaba cholesterol, healthy foods, iwas sa bisyo, alak, sigarilyo. Yan ang talaga pinaka-basic natin. Ito, balance exercise. Yan, oh. Eat mga whole grains. Okay, mga gulay yan. Ayan, oh. Bawas sugar, bawas alak, bawas sa mga delata na maalat, noodles, ayan, oh, gulay at mga healthy foods. So, more pipiliin nyo mas healthy, iwas sa mga, ayan, oh, hamburger, iwas. Ito, not this eh. Ito, dito tayo sa mas okay. So, best prevention tips, syempre, alam nyo naman yung heart healthy diet, bawas sa fast food, more yung pagkain natin. Eat red nga for the heart, eh. Red eh. Strawberry, kamatis, red. Ano pa ba mga red? Pakwan, red. Red foods for the heart. High blood dapat gamutin. Cholesterol dapat gamutin. Diabetes dapat normal, dapat lahat yan. Pag hindi nakuha sa diet, kailangan gamot. Sigarilyo, huwag nyo na subukan, ha? Malulugi tayo dyan. So, exercise unti-unti. Exercise, exercise, exercise. Mas kondisyon, okay lang, medyo hapo. Pero pag mas nag-exercise ka, hindi ma-high blood, hindi ma-heart attack, mas hahaba ang buhay. Kasi yan ang puhunan natin. Kumbaga, trabaho ka ng trabaho para makaipon ng pera, exercise ka rin ng exercise para humaba ang buhay. At regular check-up para ma-adjust yung katawan natin. So, sana po nakatulong itong video para sa lahat, may edad man or mga bata sa problema ng heart disease.